Mister, magayon na talaga si Crush. <laughs> Guyo, guyo, guyo. Krisha. Krisha May.
Ay.
Taga saindo.
Ano, nak?
Ay, Daddy! Good morning, tabi, Daddy. Ay, mata na pala si Daddy.
Kumusta lamang, nak?
Daddy. Oh, magayon ang crush ko.
Sige sana sa cellphone mo. Ano?
Iyo nga, eh. Ba, minapaload pa sana sa ano. Globe at Home mo na, ano. 100.
Pero yung mag-ano lamang, kumusta lamang, gari baga, kumusta lamang ang pag-eskwela?
Ay, very good na ako, Daddy. Top 1 ako.
<laughs> Kaniguan.
Iyo.
Orog talaga ini.
Saan pa man ako mamana, siyempre.
Aki ko.
Saan mo baga, Daddy?
Yes!
Ta, si Mami. Si Mami.
Siyempre.
Dahil ito na itaram.
<laughs> Yan lamang, kumusta lamang? Pag-graduasyon na na. Basi lamang na makasakat lamang kita dyan sa stage.
Ay, sigurado, Daddy. Daw magtagama ka na, Daddy, ki ano, Ki urig na, Ano, panghanda.
Kaniguan. Ay, iyo.
Dapat may handa ko. Ta-graduation baga, grade 6.
Kaniguan.
Oo. So, mga kaklase ko ngani, dawa bako top 1, may mga buno na urig.
Wow! Away ka, basta siring ka na, istorya mo.
Top 1 ako, pinakamaurag sa klase.
Mabuno kita baka.
<laughs> Ay, baka?
Oh, basta maurag ang performance kung talagang sisiguraduhan, kung mana, kung talagang nakamana ka lamang sa kuya. <laughs> Mapadigar mo kita niya, Nonoy.
Mana ka talaga.
Iyo, iyo.
Pero magayon, gayon kaya si Chris Yami.
Ano na ba yung mga Christian na? Uyan mo muna. At tapagon mo muna yan na pag-eskwela, ba kung yan mga Christian may ano lamang so, baka lamang no, ano, may honor ka man lamang.
Top 1 nga ki Daddy, dai ka man naniwala.
Sa ibang subject mo.
Iso, sa anas tabi tuo. Agos pa nganing mag-110 ang score. Sabi ko kay ma'am, i-100 mo sana, ma'am.
Mas maray, bata uto, tigurong ko ay ko kay pade, manok man sana. Kundi, pero kung siya kay istorya mo, tama graduate ka bagang grade 6. <laughs> Bakang, baka.
Isos! Salamat, Daddy. Muya ko nga, ikuta, brand new naman ako tang cellphone. Una kaya malabo.
Kada na sana kayan pagkunyan, kada na sana kayan pag semester mo, mabalyo ko cellphone. Dai ako nakaaram, ibakal-bakalan ka ni ina mo. Kadit-dit mapabago ko cellphone, maray pa. Duman ka muna, ta ilinga doon sa sinap na ako.
Sa sinap na?
Oo, oh, ilinga na muna doon sinap na.
Sige, tabi, Daddy.
Gari na. Baka magsurbo ito. Dai ko lang mamang naman.
Sige, Daddy, bye-bye.
Ay, na. Ilinga na muna itong sinap na.
Sige po.
Tagari. Ining aki kong ini, gari tigpaparalan siya ako. Ako na puro si siya.
Hello, sir.
Oh, sir, ano lamang, sir? Good morning.
Maray na aga, sir. Tabi.
Aga man, aga man. Ano tabi ito, sir?
Kumusta lamang, sir? So, aki kong bagang tigbaritaan bago top 1 baga na bata, magraduate baga baka lamang.
Ay, top 1 talaga, sir. Ito, totoo ang pigsabi kan aki mo, top 1.
Kaniguan.
Oh, top 1 sa kabuuan.
Ano?
Top 1 sa lalawan. Dai man naglalaog ang aki mo. Jesus, 50 ang grado kan sakuya.
Sabi, top 1 da siya, first honor da siya. Tigtaram ko nga itong mabuno. Nyako, manok man sana kuta, kundi nyako baka.
Ay, pagulay na sana. Ta an aki mo ma-repeater na grade 6.
Jesus, manisip.
Sige na, ta busy ako, minakulog ang payo ko kan aki mo ngan. Nag-apod ka pa, saro ka pang ama ka. Pakulog ka pa sa payo, bye.
Oh, anong klase? Sige na. Anong klase ini? Naupika na naman ako sa go. Sus Marisay.